Ito po ako sa barber shop. Dito po ako sa Classico Barber Shop, papa ano ako.
Samantalang yung dati, napakamahina yung bata niya.
Boss.
Ano, okay na?
Apo.
Mahina yung bata niya. Nasaan ba si parang Dante? Ah, may binibili lang.
Ah, sige po. Nandito po ako sa barber shop. Papa ano ako.
Klasiko.
Nasa Classico Barber Shop po ako. Ito po, ang daming customer ng mga barbero Classico. Napakagagwapo, ang gaganda pa ng mga customer, ang gagwapo pa ng mga customer. Ito po. Papa membership po dito po sa samahan namin ng
Manang Barbero.
barber ng San Pablo. Papa membership po ako, kaya ako po kayo nandito.
<laughs> Yan o, si Felipe naglalaba.
Ay magpapa-member po, kaya ako nandito. Ito po oh. Ito po si Kuya Dante ang mag-a-assist po sa akin yun, yung may dalang pamirenda. Pamimerendahin ako. Ayun oh. Pamimerendahin ako ni Kuya Dante. Ito po, lalapit na po kay Kuya Dante. Ito po, ito po. Itong magandang lalaking ito, ito. Itong nakasalamin si Kuya Dante. Ito pong magandang lalaki pong ito, itong may hawak po, itong kaherang pong ito, ang magpapapogi po sa lahat ng mga customer ng barbershop ng Classico Barbershop.
Pumilap ka na.
Ito po, sige po, medyo, ito po yung pipilapan namin, oh. Ito po, oh. Ayan, nabigay po, ayan, ayan po, oh. Kaya ako nandito po, magpipila po ako rito, eh. Sige po, magandang hapon po sa inyong lahat. At ako po ay magpipila po. Papatay ko na po ito.